Maligayang pagdating sa mga ulo ng balita ngayong Sabado. Iniulat ng U N na ang isang nakamamatay na outbreak ng cholera ay mabilis na kumakalat sa mga refugee mula Sudan sa kampo ng Iridimi sa Chad, kung saan kakaunti ang sanitasyon at malinis na tubig. Mahigit one hundred thousand kaso na ang naitatala mula noong Hulyo na may twelve pagkamatay na naiulat sa kampo lamang. Nagbababala ang U N H C R na two hundred thirty thousand buhay ang nakataya kung walang agarang aksyon.
Ngayon ay ginunita ng Vatican ang pandaigdigang araw ng katutubong mamamayan bilang parangal sa paglilingkod ni Papa Leo sa Peru. Binibigyang diin nito ang mga karapatan ng katutubo sa pagkakahiwalay na nagtatampok sa Mashco Piro ng Peru, ang di nakikitang mga tagapag-alaga ng Amazon. Ang mga tribong ito ay humaharap sa tumitinding mga banta mula sa mga industriyang extractive at walang ingat na influencer tourism.
Nanawagan ang Holy See sa linggong ito para sa konkretong pandaigdigang aksyon para suportahan ang landlocked developing countries. Binigyang diin ni Archbishop Caccia na ang kahirapan ay nananatiling pinakamalaking hamon na hinimok ng hindi makatarungang mga estruktura at hindi patas na mga patakaran sa kalakalan at kawalan ng autonomiya.
E nagkaroon ng pagtaas sa aktibidad ng militar ng China malapit sa Taiwan ngayong araw na may fifty-four na eroplano at six na barkong pandagat na nadetect malapit sa isla sa nakalipas na twenty-four na oras. Ito ay kasabay ng mas pinaigting na sabayang ehersisyo ng China at Russia at ng tensyon sa rehiyon.
Sa India, ang mga pampulitikang rally ay nagpapasiklab ng mga debate tungkol sa diumano'y pandaraya sa elektoral na may malalaking protesta sa Bengaluru na pinamumunuan ng mga numero ng oposisyon. Kasabay nito, sa Pakistan, ang paghahatid ng mobile data sa Balochistan ay nasuspinde ng tatlong linggo kasama ng mga autoridad na binanggit ang pambansang seguridad.
Ang A C, Egypt, Turkey, at iba pang mga estado Arab ay sumali sa isang pagtutulungan ng mga internasyonal na boses at mariing kinondena ang balak ng Israel na ipatupad ang buong kontrol militar sa Gaza Strip, na nagbabala na ang desisyong ito ay magpapalala sa kalagayan ng humanitarismo at lalabag sa batas internasyonal.